Ah, ang tarik. Bawal dumaan. Natatakot ako pag may mga nakikita akong ganyan eh. Lalo yan oh, ang laking bato. Sarado yung daanan. Kasi kung sarado yung daanan, wala. U-turn ako nito. Nakatakot to. Ang lalaki ng bato. Ako muna. Ay, sige. Thank you. Ah, pinauna muna ako nung... Ang sakit na ng tuhod ko. Pwede lang idiretso ko yung paa ng ganito. <laughs> Kunyari naka N MAX. <laughs> Yan, tuloy ulit tayo sa ride mga halapips. Nandito tayo ngayon sa... Di ko alam kung anong lugar eh. Tinoc pa rin yata ito. Yan, Tinoc nga. Ano to? Parang ang taas. Ang taas nga, matarik. So yan, tuloy tayo ng ride ha. Ulitin ko lang. <laughs> Nandito tayo banda sa Tinoc, Ifugao. Ay, Ifugao nga ba? Oo, Ifugao nga to, yung Tinoc. Kakain dapat ako. May nakita akong paresan kaso parang walang tao, walang nasagot. Gutom na ako eh. Ang tarik nitong daanan na to oh. Ayan, umaraw, buti naman. <laughs> Ang tarik. Ano kaya ito oh? May bunga. Ito rin. Parsley? Di ko sure. Ang hirap bumaba. Mamaya maubos na yung brake pad nito ni Pacquiao. Ang tatarik kasi ng daan. Gugutom na ako eh. one thirty na. Aray pa. Na, saan papunta ng... Ito ba? Kaliwa. Okay. Hindi nagsasalita si Google Map. Baka nawalan na naman to ng signal kahit na na-download ko na yung map. Kiangan, forty-six kilometers sa this way. So tama pa tong dinadaanan ko.
Di ko alam kung nag-landslide ba to o nagkukwari sila dito. May mga bato eh. Ay! Okay, di ko masabi kung mataas ba yon o malalim ba yon. Ah, ang ganda oh. Daming mga rice terraces oh. Hindi pala rice terraces, paulit-ulit ako ng rice terraces. Basta hagdan-hagdan na palayan. <laughs> Palayan nga ba? O taniman. Ang ganda. Ang ganda ng bundok. Tama na. Ano yun? Aakyatin nila yun? Ang galing nila ha, kung inaakyat nila yun. Kung ako, parang hindi ko kaya yun. Or siguro naglalaro lang sila dun sa tabi ng bundok. Nako, nako, nako. Ay! Medyo hindi maganda yung daan banda dito. Yung kanina papuntang Baguio, papuntang Buguias, ah, from Nueva Vizcaya, Benguet Road, okay yung kalsada eh. Pero ito pagpasok ko dito sa Buguias papuntang um, Lagawe, hindi maganda yung kalsada. Medyo lang naman, medyo hindi maganda. Plus may mga buhangin pa minsan sa mga kurbada. Nako, mukhang ito pa yung dadaanan nating kalsada oh. Ayun oh. So habang nabiyahe, eh, i-enjoy ko yung nagpe-play na Ragamuffin Girl. Nakatakot to. Ang lalaki ng bato. Nakatakot pag ganito. Yung parang bato yung nasa gilid. Ah, rough road ulit. Hey. Ah, dito tayo sa gitna. Ah, ang hirap. Ay. Ah, ang hirap. Ay. Ang katakot.
Ha, natapos din. Sana wala nang mga ganong klaseng daanan. Ang hirap talaga. Lalong tatagal yung biyahe. Yan, ito ulit. Ay! Ako, rough road na naman. Uy! Yan, kasasabi ko lang. <laughs> Ito ulit. Natuwa ako pag nakakita ako nito. Ayan ay mga taniman na yun na nasa bundok. Ito, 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 malapit. Nakakatuwa silang makita. Pero nagtataka ako kung paano nila natatanim yun doon sa bundok. Di ba sila nalulula? Wala lang, ewan ko. Natutuwa ako sa kanila, sa mga nakikita kong ganon. Ah, parang maalikabok. So kailangan ko na naman maunahan tong truck. Pag ganito, kailangan natin tong gamitan ng magic. Eh, nakakatakot to. Ay. Buti hindi sila natatakot sa gano'n, no? Yung kalsada, yung walang laman yung ilalim. Kasi parang nag-erode yung ilalim ng kalsada. Paano ako overtake ng ganito? Yan! Wala! Wala na yung truck sa harap. Oh. Wala na yung mga alikabok. Parang pansin ko, ako lang yung bumabiyahe mag-isa pa sa direksyon na to. Maliban sa mga truck ha. Parang ako lang. Nako, may truck. Ako muna. Ay, sige. Thank you. Ah, pinauna muna ako ng truck driver. Siguro kasi magiging maalikabok. Nako, ito pa. Oh!
Siguro kaya wala akong nakikita na papunta sa direksyon na pinupuntahan ko. Siguro alam nila yung daanan dito. Kung meron man sigurong dumadaan, siguro mga lokal. Nako, nakakatakot yung kalsada oh. Oh, nakakatakot yung ganito. Na, ah, ang tarik nito. Ganda ah. Pero inaalala ko yung shock ni Pacquiao. Baka masira. Hala, may hamog na. Ah, wala, hindi ako makahinto. Ayan oh, yung hamog. Naghahamog na. So, baka ha, baka lang uulan na. Kung ganyan, kailangan ko na maghanap ng kahit na maliit na community para makapag suot ng kapote. Yan, dumating din tayo dito sa Kiangan. Oh, ang hirap kasi wala ditong nakasulat na <clears throat> yung bayan tapos kunyari ten kilometers. Wala. Yung huling nakita ko yung bandang Tinoc pa, yung bandang may matatarik na lugar. Doon ko pa huling nakita yon. thirty-eight kilometers daw. Oh, mukhang matarik na to. Nakpa, buhangin. Dito tayo sa, yan, yan. Kitang-kita yung hamog, oh. Ang bilis umandar. Ang sarap niyan i-timelapse, kaso lang nagmamadali. <laughs> Ah, ang ganda. Tara na. Ang sakit na ng tuhod ko. Pwede lang idiretso ko yung paa ko ng ganito. <laughs> Kunyari naka N MAX. <laughs> Naku, buhangin. Hindi, lupa lang pala. Eto, putek. Ha? Bawal dumaan? Nay. Katakot pala dito. Hala, binangga. Takot pala dito. Kinabahan ako eh. Kasi kala ko sarado yung daanan. Kasi kung sarado yung daanan, wala. U-turn ako nito. Hindi ko alam kung saan ako babalik. Ang layo-layo na nito sa Baguio. Anim na oras din yun. Puro putik eh. Pinagpag ko lang muna. So ganun pala nila kinukuha yung mga lupa na gumuho. Parang alam ko na kung bakit ang bibilis ng mga motor dito kahit na nasa mga kurbada. Kasi napansin ko yung gulong nila iba. Parang mas maraming mga uka, mas maraming ridge. Tsaka yung karamihan ng mga motor na nakikita ko eh mga parang adventure bike, parang ganon. Hindi naman big bike ha, pero adventure bike siya, adventure type, ganon. O kaya minsan yung mga parang classic style, mga mukhang kape. Parang ako lang yata nakikita ko rito naka-scooter. Halos lahat sila dito naka-manual. Parang ako lang yata tong nakapasyo dito. <laughs> Kasi napapansin ko may mga tumitingin sa akin eh. Siguro nag-iisip sila. Hello, may scooter dito. Siguro eighty eighty to. <laughs> Nako, mukhang uulan. Kailangan ko makahanap ng um, kahit maliit na community na meron ako makikitang tao. Yun, makapagpalit na ako pag ganun. Kasi hindi ko kaya magpalit sa tabi-tabi lang niya sa ganito. Tapos walang nadaan na wala naman. Eh, syempre, gusto ko pa rin yung may tao para at least safe ako. Or at least feeling ko safe ako pag may mga ibang tao. Tsaka magsusuot lang naman ng kapote. Ayan na, ambon na. Ay, kailangan na. Baka pwede dito. Pwede mag... Na, nakatakot. Baka walang tao. Wala akong nakikitang tao eh.
Wala akong makitang masisilungan. Ito baka pwede dito. Makahinto muna ako. Pwede makahinto lang po saglit? Hihinto lang po saglit, magkakapote ako. Yan, tara na. Nakapagkapote na ako. Medyo nalakas yung ulan. Sana makarating na ako dun sa <laughs> pupuntahan. Naakyat kaya to? Imbulik Rock. Ah, pwede nga. Kaso, mamadali ako eh. Sayang. So, dapat papunta ako dito sa Kiangan National Shrine. Kaso, ha, nagmamadali talaga ako. Sayang. Nasa listahan ko din yan eh. Kaso kasi, um, wala pa akong nabubook na pag-i-stayan. So, ka-, kailangan ko pa maghanap banda sa Lagawe. Tapos yun, di pa ako nakain. Yan. Kaya skip ko na lang muna yung Kiangan Shrine. Eh, sa ibang panahon naman, pwede ko pa sigurong puntahan yun. Tulad ngayon, hindi ako makapag-pin sa map. Ang galing ng style, oh. Ang galing. Yung parang kahoy na, yung mga dati, parang European style. Kahit ito rin, oh, simbahan. Simbahan nga ba? Oo. Ang galing ng style. Yun, yung sinasabi ko, yung sa map, hindi pa ako nakapag-pin. Tinignan ko na lang muna yung map, tapos yan. Mukha namang wala akong ibang mapupuntahan dito, kundi iisang kalsada kaso naghiwalay dito. Check ko nga ulit. <laughs> Nagka-letter Y. So, para sure, wala pa din signal. Wala pa din. So, diretso lang. Sana eh, hindi tayo maligaw. Check nga ulit dito, baka may signal. Wala pa rin signal. Bale, ang gagawin ko na lang, eh, hintayin ko na dumating ako sa rotonda. Yung kasi yung palatandaan ko eh. Pero nasa tamang daanan naman ako. Ang galing. Ang init-init. <laughs> Tapos, naka, to, nakakapote. Ano ba yan? Kanina eh. Kanina sobra talaga yung lamig. Tapos, dagdag mo pa yung mga patak ng ulan.
Eto ngayon, hindi pa naman sobrang init ngayon para sa akin. May hangin pa naman pumapasok. Malamig-lamig pa naman yung hangin, pero kasi yung araw yung nakakainit. Pero malaman mamaya kung tagaktak na ba yung pawis ko sa loob. Kasi naka-jacket pa ako eh. Tapos naka-t-shirt pa. Ah, nakakamiss. Nasa mababang lugar na. Yun yung kanina, yung mga nasa bandang taas tayo sa ganyan. Tapos ngayon, nandito na tayo sa bandang mababa. Na lang, nakakalungkot. Pero okay lang. Pwede naman tayong bumalik dito. Yan, so eto na yung rotonda na sinasabi ko. Lagawe dito. Hindi naman siya talaga rotonda eh. Para siyang tatsulok. Kasi hindi mo kailangan na umikot sa kanya. Or kailangan siguro. Sinunod ko lang yung tricycle eh. Gugutom na talaga ako. Ito, nandito na tayo sa parang bayan nila. Ito na naman, oh. <laughs> Yung hardware store na yan. Yung, wala, yan yung pangalan na yun. Nasaan yung Petron? Kanina mayroong nakasulat. Siguro naman may mga kainan na dito. So, hanap muna ako ng matutuluyan tapos hanap na ako ng makakainan. Nakapagod.
Ayan mga halapips, dahil nagdadalawang isip ako sa destinasyon ko ay nagkaroon ng pagbabago sa plano. Sa original na plano ko ay dapat sa Batad, sa Banawe, Ifugao ako magpapalipas ng gabi. Pero dahil nung tinignan ko ang weather forecast para sa susunod na araw ay lumabas na magiging maulan daw sa mga dadaanan ko. Mula Banawe, Mayoyao, Aguinaldo, Alfonso Lista, hanggang makababa sa Santiago, Isabela at makarating sa Baler, Aurora. Gustong gusto kong makarating sa Batad Rice Terraces kaso syempre kailangan kong unahin ang kaligtasan. May next time pa naman.
Ito, tanong nga ako dito.
Ito yung unang beses ko sa long ride na wala akong confirmed booking, kaya nahihirapan ako. Mahirap yung mag-walk-in kasi minsan nagugulat ako sa presyo ng walk-in at ng may booking. Dahil budgetarian ako ay dito ako nakahanap ng medyo mura-mura na matutuluyan malapit sa Lagawe Public Market. Ah, hindi ayan yung tutulugan ko ha, hindi ako matutulog sa sopa. Ito lang yung common area nila.
Ilang beses ko nang nakikita itong Frank's and Burgers at hindi ko pa natitikman ang pagkain dito. Tuwang-tuwa talaga ako kapag nanonood ako ng nagluluto ng burger sa harap ko. Pakiramdam ko para akong nasa gourmet restaurant or five-star restaurant or meron akong personal chef. Pero syempre dahil pagod na ako, mas gusto ko nang magpahinga talaga sa kwarto. Kaya sabi ko kay ate, to go ito. So yan mga halapips ha, maraming salamat sa pagnood ng video na to. Pa-like and subscribe na lang ha, at kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na ride. Bye-bye!